What's up, Team R D T V Vlog sa aking mga new followers. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng aking content. So anyway, ito po ang aking uh, seaside. Opo, kung saan matatanaw po ito sa aming uh, building. Ayan, makikita mo naman po talaga kung gaano rin kalinis. So ayan, Lodi, ito lang po ang aming building. Ayan. Mm-mm. So after that, makikita mo ang tanawin. So dito pa lang po talaga marirelax ka na. Yung mga bagay-bagay na alam mo may iisipin ka, may gusto mong makapag-chill, dito po. So tumambay ka lang dito. Ayun, nakita niyo po doon sa bandang dulo doon, meron po namimingwit. Ayan. So ito po matatagpuan naman dito ang pier. Ito po part po kasi ito ng pier. So ito po, dyan po uh, mga nag-i-stock ng mga ganyan, mga boat or yung mga cargos, ganyan po lahat. So sa part po doon sa pinakadulo, yun na po yung open area kung saan pwede na kayo mag-swimming, beach type na po talaga. Ano, doon din po yung, yung barbecuehan. Kung makikita nyo po sa aking uh, vlog dyan, opo, makikita nyo po yung actual na itsura ng mga videohan, uh, barbecue, cottage, ganun po. So talaga naka-fresh air po talaga dito. So talaga naman super enjoy din po talaga kayo mga lodi. At after that, pwede rin po kayong mamasyal. Kasi makikita nyo itong line na to. Ayan. Mm. O diba? Ang lakas maka good vibes. Kaya mostly po dito sa hapon pa lang, alam mo yon, akala mo, ayan, nagsa-sound trip or something, pero mga nagchichill sila, tulog na rin yan. Mm. Yan, pagkatapos mamalengke, hindi po lahat ng nakatrolley ay papunta ng Pinas. Iba po dyan, nagmo-moment lang po. Char.
你啱啊，唔記得嘛？你就呢排，我就退休啊，我你個中國度啊，退休啊，啊呢個啊。